Mga loves, ito yung nangyari sa likod ni Pula, mga bandang alas kwatro trenta.
Is
May naganap na disgrasya dito malapit sa aming tindahan at hindi ko talaga inaasahan na itong sasakyan namin ang nabangga.
Ja. Ga.
Gaano ka man kaingat, hindi talaga maiiwasan yung disgrasya, kaya sa bawat biyahe natin, lagi nating isipin na magdoble ingat at bago tayo bumiyahe, natin yung ating mga manobela at mag-pray.
P. Hi.
Hingiin natin yung protection sa Panginoon kasi siya nagbigay ng lahat ng ito, pati na rin ang ating buhay, kaya dapat nating ingatan at ipagkatiwala sa Kanya.
To. Nya.
Kinabukasan nito, kinuha namin si Pula sa may police station, tapos dumaan lang kami sa may karinderya para kumain at dumiretso na din kami sa may tindahan.
Han.
Pagkarating ko ng tindahan, binalikan pala kami ng anim na sako ng bigas.
As.
Almost two weeks na nabili sa amin. At ito yung itsura ng bigas mga loves, local rice ito na R C one sixty.
In. T.
Mapait daw at saka meron daw ukaw-ukaw or insect.
To.
Almost two hundred fifty bags na natinda ko niyan, tapos ito lang yung nabalik. So salamat sa supplier ko na sobrang napakabait.
It.
Pasensya po talaga doon sa bumili. Hindi talaga natin inaasahan na sa pagnenegosyo meron talaga tayo may encounter na mga ganitong problema.
San. N.
Pasensya po talaga sa abala.
Ma. O.
Eto, ito yung mga paninda naming lahat. Kami-kami lang din yung nagtinda ngayon. Wala pa rin akong mga kasamang angel. So si Palong, tinutulungan kami. At dahil konti lang yung mga isda nila, tumulong din sa amin si Ate Nene.
I.
Mga bandang alas singko, bumuhos yung malakas na ulan.
Mga.
Kahit malakas yung buhos ng ulan, di pa rin tayo nawawala ng customer.
Kahit.
Maraming maraming salamat. Natira kami mga almost seven kilos doon sa thirty-five kilos na yellowfin tuna na hiniwa ko.
Na.
Yun yung unang hiniwa ni Daddy Kurt at nung naubos na, hiniwa ko naman itong ating malaking isda ngayon na nasa fifteen kilos ang timbang.
Ko. Bang.
Sobrang saya ko talaga nito mga loves. Dahil yung isa sa mga bumili nitong ating malaking isda ay teacher ko noong high school.
Dahil. Cool.
Halos dalawang dekada kami hindi nagkita pero grabe, kilala po namin yung isa't isa.
Sa.
Intern sila noon nung nagturo sila sa aming eskwelahan. Hindi, hindi ko talaga makikalimutan si ma'am kasi nang sumayaw ako doon sa kanilang barrio.
Han.
Doon na kami nakatulog at aragoy, nakaihita na ang dancer.
Do.
<laughs> Sobrang sarapan talaga balikan yung mga alaala noon. Kaya nung nakita ko si Ma'am Aisa na bubaba sa kanilang sasakyan, nagaging kiligid ako.
Ba?
Na hindi ko talaga akalain na hanggang ngayon hindi pa rin ako nakakalimutan at salamat din sa panonood ng ating mga mini vlog.
Kon.
Sa sobrang tuwa ko na nakita ko si Ma'am, hindi na kami nakapagpa-picture.
S. Am.
Agoy, mabalik din na siya diri sa tindahan. Ang dami nilang biniling ulam at pagkatapos binigyan ko din siya ng yellowfin tuna natin.
An.
Dahil nung high school ako, isa din siya sa mga galibre sa akon recess mga loves.
Ten.
Kaya bilang isang pasasalamat, share din tayo ng pang-ulam sa kanya.
Nag.
Dahil alam niyo naman, isa sa mga love language ko ay yung pagbibigay. Sa kabila ng mga maraming pagsubok na dumadating, papasalamat pa rin ako sa Panginoon sa lahat ng blessings, hindi lang sa financial, kundi sa emotional at spiritual needs na pinupuno niya talaga sa amin sa araw-araw.
Kay. Nag. On.
Sa kasiyahan man at sa mga problemang dumadating, I still praise God.
Raw. God.
Alam ko, lahat ng mga pagsubok ay meron talagang solusyon at may purpose. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga bumili ngayong araw.
Pos.
Kahit maulan-ulan ay medyo marami-rami din yung mga bumibili at konti lang yung natira sa aming mga paninda. Pimili ako ng pagbibigyan ng ulam basta't nakafollow ka lang at parati lang manood at mag-share ng ating mga video.
Inda.
At isa na namang thank you Lord sa araw na ito at thank you din sa inyong lahat.
Videos.
Dito na magtatapos ang ating vlog. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye!